Ito guys. Paano naman pag yung sira eh masyadong malaki na? So yung iba, may-ari ng laya na to, yung ginawa nila oh. Ano lang, parang tinahi lang na parang damit. So wala, sira na yung ano, sira na yung pukot o laya. Nakakaapekto ito sa lapad ng laya, yung bang gaano siya kalaki. So ito, ayusin natin guys. Una, tatanggalin natin yung nylon na ginamit nila, yung ginamit ng pantay. Yan, no? Para lang silang nagtahi ng ano, ng damit. Hindi ganito guys ang pag-repair ng laya guys. Yan. Malaking sira na kasi guys. Tapos hindi alam ng may-ari kung paano ito i-repair. So kaya pinadala niya ito sa atin para ipa-repair nila. Dahil marami ng ganitong punit itong laya na to. Ganito rin ginagawa nila. Yung parang ano lang, pinagdugtong-dugtong lang yung nylon. Hindi na sinunod yung ano, yung mata ng laya. Kaya nasisira yung ano, yung lapad ng laya, yung ano niya, yung buka niya. Liliit dito dahil parang nanto siya na sa Bisaya pa na puyos. Pasensya na guys ha, hindi tayo gaano marunong magtagalog. Sinusubukan natin magtagalog guys.
Pero nakakaintindi naman tayo ng Tagalog guys. Hirap lang tayo magsasalita. Siguro, tagalan guys, matuto rin tayong magsalita ng Tagalog. Ganito guys, lilinisin muna natin mga ito. Ito. Ano nangyari dito? Yan. Malinis siya guys. Lilinisin natin guys para madali lang siyang ayusin. Yan. Lalong lalaki ang butas nito guys dahil tatanggalan natin ng gilid para madali lang siyang tahiin. Ganyan guys, ganyan. Yan na guys, yan na. Sobrang laki ng butas guys. Kasya na ang ano. Oh, laki na guys. Kasya dito ang aso. <laughs> So ganito guys. <coughs> Ganito. Isa natin. Pero dapat guys, maganda dito guys, gagamit tayo ng
Wow naman! Wow! Wow!
Yan, oh.
Okay. Tapos dito sa gilid guys, ito sobra ito. Tatanggalin natin yan. Ito. Yan. Tapos dito tayo magkakabit ito. Tayo magkakabit. Yan. Yung ganito yung sinasabi ko sa inyo guys na babalik rin natin. Yan. Yan, binaliktad natin yung laya para mas madali. Pero hindi na gaano makikita dahil wala na yung tela natin, yung damit. Ang ganito ang posisyon niya guys. Oh, ganyan. So madali ang pagtahi pag binaliktad natin yung laya. Yan guys, oh. Ito naman dapat ang posisyon. Ito dapat yung posisyon pag nagtahi tayo ng laya. Yan na, ganyan. Yan. Tapos na. Check natin sa dati. Yan guys. So dito natin siya ikakabit to. Di ba guys? Madali lang. Ganyan. Lalim.
Ulitin ko guys. Ganito, isang ibabaw. Ayan. Ibabaw nila. Tapos isang ilalim. Ito. Itong nylon, isang ilalim. Pag ganun. Tapos ang panglock natin, dalawa. Ito yung dalawa, ito. Ito dalawa. Ano? Ito, isa. Ayan ang panglock natin. Ano? Guys, isang ibabaw, isang ilalim, dalawang ilalim. Ayan. Ganyan lang guys. Tapos, ito tayo, sunod tayo dito. Tapos, dito tayo kukuha ng sa gilid para ipagpatuloy natin. Baliktarin natin guys para madali lang.
Guys, balik natin sa dati. Ito guys, sobra ito guys. Natin to. Yan guys, isang ibabaw, isang nylon ilalim, tusok ka ng dalawang nylon ilalim. Tusok ka galing ibabaw, tusok ka galing ilalim, isang nylon. Tusok ka galing ilalim, dalawang nylon, panglock. Yan lang guys. Isang ibabaw, isang ilalim, dalawang ilalim. Yan guys. Okay. Tapos ito tayo sa gilid para madikit ang gilid. Panglock. Yan. So guys, balik rin natin guys. Para madali lang.
Ganun guys. Ganun pa rin guys yung style. Ganun pa rin yung paraan. Paano. Guys, balik sa dati. Dahil sobra ito guys, kakatingan natin guys, putol natin. Para final na ito guys, final. Yan. Ito guys, dito na natin daanin guys ito. Ito na yung pangdugtong sa baba. Ganyan. Ganyan ang pagdugtong niyan guys. Ganyan. Ganyan. Okay. Tapos Guys, ito. Ito. Sama mo yung isa guys. Yan. Ganyan. Diba? Dugtong na guys ito. Yan. Yan, yan. Ito yung pinakalak niya guys. Yan ang pinakalak niya. Lock yan. Ah, dali lang. Oh, dito itong isa. Isa ganyan. Oh, ganun lang. Lock. Sana guys masundan ninyo kung paano ko ginawa ang pagtahi ng napunit na laya. Ayo. Pila man na be? Pila na? Oh. Anse! Ay, tag 21. Salamat be. 21 ka bebe. Ayan. Ito na yung pinakalas guys. Dito na siya natatapos. Tapos na guys. Ayan. Ayan. Tapos na guys. Okay. Ganun lang guys kadali magtahi ng laya pag malaki ng butas. Pero pag maliliit lang, madali lang. Gaya nito. Madali lang.